Hello po mga friends, kumusta tayo po kayo? Panibagong luto na naman tayo ng isaw ng baboy, pork in- intestine po. Ayan po ay pinakulo ko na siya sa uh, pressure cooker ng two times po kasi inaalis ko po yung sabaw at uh, pinapakulo ko siya ng una sa, sa asin uh, with bay leaves, tapos sa suka with asin and bay leaves. Ayan po, mag-start na po tayo na prituhin muna itong annatto uh, seeds. <clears throat> Ito po ang gagamitin nating pampakulay. Tapos po aalisin natin yung buto ng annatto. At ayan po, mag-start na tayo ng magisa ng bawang at sibuyas. Isusute lang po ang garlic at saka onion hanggang po lumabas ang aroma. Dinagdagan ko ang onion para ito'y lalong malasa dahil po ang style na gagawin natin ay adobo. Adobong isaw. Ayan, ilalagay na natin ang pinakulong uh, pork intestine at ito'y isusute-sute lang natin siya sa uh, sinute nating bawang sibuyas na may annatto seeds. Tapos po, lalagyan ko lang po siya ng white vinegar. Uh, ang ginamit ko dito siguro mga three tablespoon na vinegar. Tansya-tansyado na lang po. Ang iba kasi gustong mas maasim. Nilagyan ko pala siya ng, ng uh, ground pepper tsaka asin, hindi ko na po na-videohan. Ayan po, itatoppings natin yung ano, yung uh, siling malaki. Ganun lang po kadali ang ating uh, pagluluto at um, sana ay uh, may natutuhan kayo. God bless us all. Salamat po sa panonood.